Sarap to guys. Ito, $20 lang siya. At saka itong isda na to is only $10. Pero matinik to. Diba? $10 lang siya pero matinik. Matinik-tinik. Kakaibang crabs. Iba yung kulay niya. Ito naman, ibang klaseng crab. Tingnan tayo ng dilis. Ay! Bibili pala ako ng abalone. Para bukas. Bibili tayo nito guys. Taba. Ayan, mataba. Saan tayo mataba? Ganda din to guys. Scallop. Ito itong blue. Bili tayo ng abalone. Ayan. Ito yung bibilhin ko. $48 lang. Where's Taite? Liko. Liko tayo. Oh? Ako lang. Ha? Ayan. Te, can you change this one? Too bad. <laughs> Thank you. Thank you. <laughs> $48 guys. Abalone. Haluan natin ng asparagus yun. Abalone. Asparagus. Wala, laki ng crab. Ayan, magkano yung ganito kalaking crabs guys? Wow. 108. $108. Tingnan tayo dito sa <laughs> $60 only. $60. This one is 50. Ang likot.
Ay, saan ka pupunta?
48蚊要咩啊，妹妹？
<laughs>
嚟啦嚟啦喂！
Tatalon ka, tatalon.
48蚊嘅魚啊，隻隻3萬魚啊！
Oh.
48 48。
Ang laki ng shrimp. Ay, abalon nila $48 din. Ang laki. Ayan oh, pink.
又嚟個48。
Ay, sorry, sorry.
48。
Ito naman yung malibot, $30 lang siya. Mura lang siya guys. Ito 48, mura lang.
嚟啦嚟啦嚟啦！嚟魚上嚟啦喂！嚟啦嚟啦喂嚟啦喂！
Ang laki. Tapos ito, iba din. Ibang klase din to. $88. Mahal lang talaba. Ang dami din dun, no. Sa gilid-gilid. Ay, masarap to. $36 yung palaka. $36 ang palaka. Ang laki-laki. Laki-laki, guys. Laki ng isda. Ay, ito na pala. Ito yun. Sobrang laki. Nasa ano? $4 yat kan. Laki. Wow. Diba? Ito. Laki ng paano. $56 yung squid. Sobrang laki. Wala doon. $56. Ito naman yung liwit. Ang haba ng liwit, guys. Masarap prituhin. Wala, ito na naman yung dilis na paborito ko.
$20 lang. Lagi na lang ako dilis. Ang liit ng ano ko. Ang liit. $20. Paano ba lutuin yan? Yan, thank you so much for watching, guys. Bye! Yung liwit is $48. Ah. Ano to? Karaho. $20 siya, guys.